Magandang araw sa inyong lahat. Heto na naman ako, nagba-vlog. Kaya nung umaga nga, tamad na tamad akong bumangon. Parang ayoko na magtrabaho. <laughs> Charot lang. Di ba lahat naman tayo naiisip natin minsan yung tinatamad. Yun bang tamad na tamad kang kumilos, mabigat ang katawan mo, di ba? Napakabihira lang naman yon kasi hindi naman ako tamad. Hindi naman ako kagaya ng iba na super tamad. Maraming ganun ngayon, charot. <laughs> So ayan na, nakasakay ako sa tricycle, nadaanan ko yung napakadaming tao. At maalala ko, piyesta pala bukas ng Santa Teresita. Oh, baka naman, minudo, charot. <laughs> Makifiesta kaya ako bukas. <laughs> Happy fiesta sa inyong lahat dyan bukas sa Santa Teresita. Dapat nga day off ko bukas, kaya lang may tumawag. On call na pasyente. <laughs> Hindi ko naman pwedeng hindian yon at mapapagalitan ako. <laughs> Kaya sabi ko nga kay Maron, half day lang naman yon sa umaga. Kasi nga usapan namin, magmomol kami sa hapon. At bibili nga kami ng baon niya pang isang linggo. Pagdating ko nga sa pasyente ko, aba, nagpapagawa ng bahay. Mayaman, maraming pera. <laughs> Sana all! Actually, matagal na nilang hinihintay yan at pangarap talaga nila ng magandang bahay. Ayan, natupad na! Kaya sa mga nangangarap dyan, huwag mawawala ng pag-asa, kagaya ko. <laughs> So, pauwi na ako dyan. Bumili ako ng chicharon at gutom na gutom na ako. Actually, yan ang tanghalian ko. Diyos ko Lord, cholesterol. <laughs> Nakakaloka. So wala akong pahinga, rumatsada na naman ako para matapos na lahat ng pasyente ko ngayon. Sakto nga pagdating ko dyan, may bus na, kaya hindi na ako naghintay. Kaya lang punong-puno. Aba, hindi na ako nag-inarte, no? <laughs> Hindi na uso ang maarte ngayon. Kapag maarte ka at nag-iinarte ka, walang mangyayari sa buhay mo. <laughs> Lugmok! Charot! <laughs> Hindi talaga ako naupo hanggang sa pagdating sa aking pupuntahan. Nakatayo talaga ako ng kalahating oras yata. Nakakaloka. <laughs> Napakasakit sa binti. <laughs> So ayan na nga, pababa na ako. O, di ba? Nakuhanan ko pa ng video. Aba, kailangan kukuhanan para humaba ang aking post, di ba? Napakahirap kaya mag-isip ng content. Kaya yan, ang kinukuhanan ko yung mga araw-araw kong ginagawa. Kaya lang ang problema, pare-parehas yata yung ginagawa ko. Sakay, baba, sakay, baba, jeep, bus. <laughs> Actually, dyan ako napapagod, hindi doon sa trabaho ko. <laughs> Kasi madali lang naman ang trabaho ko. Nakakaloka. Kaya naiisip ko minsan, makakuha na kaya ng motor. Kaya nakakatakot mag-drive sa highway. Kahit sobrang ingat mo, eh kumatagis ka. <laughs> Baka tumilapon pa yung ganda ko. Diyos ko, sayang ang ganda ko. <laughs> Kaya nagtsatsaga ako mag-commute kahit napakahirap. Diyos ko, nakakatakot maaksidente. Baka matigo kay kawawa ang anak ko. <laughs> So ayan na nga, super walk na naman ang ganda ko kahit napakainit. Ewan ko ba, may payong naman ako sa bag, but tamad na tamad akong ilabas. So ayan, nandito na nga ako sa last na pasyente ko, o di ba? Malamig naman dito. Kaya nakakapagpahinga naman ako at nawawala yung init ng katawan ko pag galing ako sa labas sa ubod ng init. <laughs> Ayan, masaya na naman ang bakla kasi nga nalamigan na naman. Tara na nga sa Amerika, napakainit sa Pilipinas. <laughs> Shout out pala sa'yo, Rainer Sembrano Asunta, na nasa Texas, USA. Beke naman, hanapan mo ako ng jowa. <laughs> So bago nga ako umuwi sa bahay, dumaan muna ako sa palengke. Pagdating ko sa bahay, ayan, walang katapusang paglalaba. O ayan, nagsaing na ako, nagprito ako ng manok, nagprito ako ng talong, nagluto ako ng buro.
Hi guys, kain po tayo.
<laughs> Buro. Hindi ko tinikman. Basta lagyan ko lang ng favorite ni Maron to. Yung buro, sobra.
Noon, pati ngayon.
<laughs> Masarap yung buro, anak. Tapos meron tayong pritong talong. Man.
Bata ko yan unang kinain ko.
Yun ang madalas ng ulam sa kabila. <laughs> Ang sarap. Masarap yung buro. Ang sarap. Bagong gawa kasi, hindi siya yung ano, yung burong matagal. Kasi minsan bumili ako ng buro sa palengke. Luma! Hindi masarap. Kaya kanina tinanong ko kung bago ba yung buro nila. Eh, bago daw. Kararating lang. Actually, sabi niya, si tita kasi taga, ano yun, taga Zaragoza. Kaya alam ko na doon siya bumibili ng buro sa Zaragoza. Kaya doon ako bumabayla. At alam kong Zaragoza. <laughs> Yung binibilang yung suki ko ng mga gulay. Taga Zaragoza kasi yun. Masarap talaga ang buro ng Zaragoza. Iba ang lasa, parang may gatas. <laughs> Malinamnam. Match sa pritong manok at pritong talong. Ang sarap. Panalo. Panalo siya. Ang sarap ng buro. <laughs> Ang sarap. Promise. Marami pa akong bawang nilagay. Kaya lalong sumarap. Anong gawin ko? Number. Number, bilis.
Ano?
Hindi, number. Magbigay ko 1 to 10.
9.
A, B, C, D, E, F, G, H, I. <laughs> Wala naman. <laughs> Nakakaloka. Ang sarap. Ano ulam niyo yan? Ang sarap talaga, promise. Nakalimutan ko naman nag-vlog kami. <laughs> Nakalimutan ko naman magsalita. Nagimas. Sarap ng buro.
Bibili sana ako ng talbos ng kamote, kaya lang wala akong makita maganda. Pangat yung talbos ng kamote nila kanina. Kaya, talong ang binili ko. Ang sarap ng buro, pamo. Panalo. <laughs> Oh, paalam ka na. 3 minutes na.
Bye-bye, guys.
<laughs> Ako. Hindi ko ramdam na ramdam ko yung pagod ko na. Hindi ko alam. Siguro sa ano. Kaya ako nanlalambot sa gutom. Tapos mainit pa. Kakain na nga lang ako. <laughs> Kasi pahirapan ko yung sarili ko. Ang hirap pala ng kain. <laughs> Nakapanghina. <laughs> Mama na.
Bye-bye, guys.
Bye.